So ayan guys, good day. Andito tayo sa ating panibagong vlog. So ngayon meron tayong HP Smart, HP Ink Tank Wireless 415. Problema niya error 4, and then nagtry ako ng mag-print at ayan, makikita niyo yung papel na stuck at saka pag-print niya na stuck and then nag-error 4. So ang ating gagawin ngayon is i-eliminate natin tong error 4 na yan. Ang error 4 na yan is paper jam. So simpleng-simple lang. Tingnan natin sa loob kung anong problema. Okay, let's go. Let's dive in. So ngayon, let's dive. Power off muna natin. Tsaka tanggalin tong mga screw. Tapos pa tanggalin. Iangat natin tong top cover. Yan. Apat lang na to pa. Okay. Itong buksan. Yan, iangat na natin. Dahan-dahan. Pero ngayon, kuha na natin. And then, trace natin. Yan. Yung lalim. So, pakita natin ha. Ayan po ang loob. May mga ink. Ayan, makikita ang ink. So, nagka-ink din yung encoder strip dito banda. Pero hindi naman to apektado. And then, pretty sure is nabulag to dito banda. And then, try to remove the paper. Lain natin dito banda. Mukhang mayroong nabara sa ilalim. And then, as you can see, meron talagang mga ink smears or tawagin natin mga dumi. Kailangan din ma-focus. Meron mga dumi dito sa mga ink. So ngayon, ating gagawin is babaklasin talaga ito lahat. Linisan natin kasi maraming ano dito. Unahin natin tong main board. Hugasan natin to. Nag-cause siya ng error dahil sa maduming parts niya. Okay, let's disassemble first this one. Okay, the sensor. Yan, makikita nyo naman maduming dumi. Daming dumi na ink. So ngayon, itabi lang natin yan and then gas. Board niya is ng ink. So makikita nyo, madumi. Yan, madumi masyado. So, linisan natin to, board niya. At saka yung ito rin. Dumihan na natin kamay. Ito, i-pull out na natin. Pull this thing out. Yung carriage assembly. Yan. So, pull out na natin. Iangat. And boom. Napakadumi dito. Yan, maduming dumi. So, linisan natin to. So, merong papel na yan, yung screw kanina. Madumi. What we gonna do for, talagang i-dismantle natin. Okay? Dismantle and then, pagkatapos dismantle, huhugasan. Next nating tanggalin is yung ink mismo, yung tangke. Sa ink natin to sa ito, tanggalin natin tong lock niya. Ayan. Tabi natin itong lock. Ayan. So, ang next is ito. Yung tube. Makita. Ito banda. Ayan. Yung tube. Ayan.
Pag angat nito, pull up nyo lang to. Yan. Ganyan. And then, i-push dito banda. Yan. Tabi. And then, iangat natin to. Okay. So, na-remove na natin. Itabi lang. Ink. Iangat natin. Kasi baka kuha muna ako ng pandikit. Ito. Lagyan natin ng tape. Sabit natin dito banda. Yan. Yan. Para yung ink hindi mo babalik. Yung backflow. So next gagawin is dito banda yung tangki mismo, tanggalin natin. Tatlong screw. Then tanggalin na to. Yan. Tanggalan natin yung tangki mismo. Ayan, tangki. Nakuha na natin ang tangki. Iangat na natin itong tape lang sa ganyan para hindi maubos. Ang next gagawin is yung PSU. Since huhugasan natin to, ang PSU tatanggalin natin. So, ano ba access yung PSU dito banda lang, tatlong screw yata, dalawa. Ang screw, ito banda sa may ilalim. Cover na to. Ito. Remove nyo lang. Then, pwede nyo lang ma-pull out. Yan. Okay. Okay na. Next gagawin, lilinisan. Mukhang sira tayong encoder disc dito banda. Ayan o, pakadumi dyan. Dumi dyan. Bukas, assemble natin to. Hugasan ko muna. Okay. Nalinisan ko na, na medyo natuyo na. Kasi ito, ayan, meron pang basa dito banda sa may waste tank. So, ngayon, 50% yata, 70% tuyo, 30% hindi. Pero okay naman to. And then, nahugasan ko na to. Hugasan ko na rin to. Pagkatapos nito, ay mag-assemble na tayo. Mag-assemble na ako dito. I-assemble ko na.
And then, try natin i-power up. So, first thing first is, wait, itong carriage assembly. So, hindi natin nahugasan to dahil wala lang. Hindi ko nasama, wala kasing oras na. Hindi ko na isamang linisan. So, ilagay ko na lang yan. Although, hindi naman yan, anong tawag dyan? Hindi naman siya masyadong malaki ang problema kung hindi mo ilinisan. Sarado ko na lang to. Ayan. Ang base ko na lang ang nilinisan. Then, pagkatapos nitong base, i-assemble ko na. Ang customer na bahala nito. Okay. Tapos si carriage. Sunod natin si sensor. So, sensor na to. Ayan. Lilinisan ko muna to sensor. At ito na yun. Linisan na natin yung main board at saka yung sensor. Ito na siya. Tanggalan na natin ang ink. And then ilagay na natin dito banda sa kanyang lagayan para matesting na natin kung gagana ba itong trabaho natin. I-isolate natin ng ano ba ang mga posibleng sira para ating maayos at fire ang ating beloved customer. Kung nakakatulong to sa inyo, huwag kalimutan mag-subscribe or just like. Yan lang po ang ating kailangan para makaproduce tayo ng marami pang marami pang tutorial at saka videos. Okay? Alam nyo naman yung principle or algorithm mag YouTube matters. Okay? Nilagay ko na yung power. Ganda. So, lagyan na natin ng screw. Baka lag ito. So, ngayon, na-secure na. Connect na natin itong mga peripherals kung ano mang kailangan. Hindi naman ito magkabaliktaran dahil meron naman itong mga slots signated para sa kanya talaga. Hindi kayo malilito. Avoid to sa manufacturer na ganun para hindi malito ang nagto-troubleshoot. Then dito, so ang power supply unit, tinanggal ko dahil baka mabasa, hindi natin ma-bloweran. So, i-ano muna natin dito. Ayan. Tangke mismo. Yung tangke, sunod natin na siya. Okay. Bumaba ang ink. Pababain yung ink. So, ang ink, kailangan yung taas para hindi siya mahulog. Magka dirty hands tayo nito. Okay.
Ayan. Tayo. Ayan. Yan. Secure, and next step is i-assemble na natin tong dito banda. Yung blue latch na niya mismo. Ating, teka lang, dumikit eh. Itong blue latch niya. Ayan, ito po yun. Tingnan natin ito hugasan. So, pag-assemble nito, sit in nyo muna dito first. Ayan, and then assemble na din. Pag ganyan siya, umangat pa rin. Ayun ha. Tapos ilagay nyo na tong locking mechanism niya. Slide in lang yan. Yay! Yat. Ito muna tanggalin. Ayan. Ito na po siya. Next is yung lock niya dito. Tapos yung screw. Wala. Ito na siya. So, dito, lagay nyo na itong mga lock. So, yung yellow, banda dito sa right side. Basta dito banda. Black dito sa may tingin. Baka malito kayo. Yan lang po ang pagkakas sunod-sunod niya. So, kung paano nyo binaklas, yun din pagbalik. Tapos, ibalik nyo na to. Ay, mamaya, vacuuman pa natin yan. Vacuum pa tayo dyan. Ito. Isa dito. Yan. Sarado. Yan, magbabacuum tayo nito. Meron tayong air purger dito. Yan. As you can see, makikita nyo, ang air purger natin is gawang DIY lang. Pwede naman kayong gumawa nito para hindi kayo mahirapan sa pag-vacuum nitong ink. Si Smart Tank series kasi walang automatic vacuum. So tayo lang ang gagawa. Diba? Okay na yan. Shush. Ah, come on. Hilahin na natin. Yan. Umangat na ang ating ink. Yan, makikita nyo. Pag ganyan, bigla eh. 1, 2, 3. <clears throat> Ayan na siya. Ayan, marami ng ink lang. Punasan ko muna to. Okay. Okay na siya. Kita nyo naman as you can see. Ilagay na natin dito. Ganda. So, sarado. Ayan. And then, top cover para mag-power up na tayo. Dumi din tong top cover din eh. Punasan ko muna tong top cover. Ito na nga. Ito na ang ating top cover. So, lagay na natin dito banda. Try natin mag-power up kung sakali ay wala na, di ba? So, sarado.
Diba? And then, lagay na tayo ng power supply. Cable pala. And then, power on. And here we go. Antayin natin mag-power up. And then, makikita natin wala tayong error nakikita. Hindi pala. Wala tayong error dito banda. So, ibig sabihin, ang ating trabaho ay precise at pulido. So, naghanap siya ng papel. Error 2. Huh? Error 3. Sorry, meron pala. Error 3. Ang dahilan niyan is yung carriage PCB, yung sensor mismo sa encoder strip. So, buksan natin. Pakita ko sa inyo bakit. Expected ko naman yan eh. Dahil hindi ko nalinisan. At ito nga ngayon, akala ko kung gagana pa siya. Yun pala hindi. Dito banda. Ayan, dito. Yung mismong ano niya. So, tatanggalin natin to. Itong carriage PCB ay ating babaklasin, lilinisan. Dahil hindi ko nalinisan to. Tanggalin muna natin tong printer head niya. And then, sikwatin ang dito banda. Tibay ah. Tibay ah. Teka lang. Tanggalin natin itong encoder strip. Hirapan tayo nito eh. Smith ganun. Ay, matanggal. Naku po. Ayaw maangat. Hirap ah. Hirapan tayo guys. So, natanggalan natin. Ayan. Ito pala yung napakahirap na portion dito. Dito. Itong tatlong lock lang yung tanggalin. Angat na yan. And then yan oh, makikita nyo. Dumi. Madumi ang kanyang board. So, linisan ko muna yan. Okay. So, ito na yon. Nabuo na natin, nalinisan at hindi ko napakita paano na sa uli. Basta, yun lang pagtanggal, yun din pagbalik. I-set na natin dito banda. Paglagay, screwhan natin para secure. Dalawang screw. Yan. Pangatlo, dito banda sa may isa dulo. Ilalim mismo ng board. Then, yung main board natin isunod. <clears throat> Secure ang main board. Secure ang main board. Lagyan na natin yung sensor. Okay, all good na tayo. Itong top cover. Ilagay natin to dito banda. Panel. Okay. Okay.
And then power up. Okay, wala pa tayong printer head niyan sa ilalim. Nandito pa sa taas yung printer head. So mag-i-error at magmi-missing yan ng printer head. Tayo natin mag-boot up. Ayan po, nakikita natin meron siyang dalawang error. Missing ang printer head. So ito, ilagay natin to. So sana wala na tong error 3. So gumitna na siya. Ilagay, ouch! So madumi yung printer head. Off natin tong printer head, black, tricolor. Tapos off yung blue light, sarado at yun. Focus natin dito banda. Tingnan kung mag-error ba. 1001, 1002, 1003, 1004, 5, 6, 7, 1008, 1009, 1010. 10 seconds at walang error. Aha, so walang error. Mag-print tayo. Test page. So ngayon maglagay tayo ng papel para sa test page natin. And then, hula, mag-perform na tayo. Power button, isa. Cancel button, isa. I-release ang cancel button. I-release din dong power button. At antayin kung mag-initiate ba. Okay, check natin yung print quality niya. Kung wala ba tayong issue dyan. Antayin natin magpe-print. So, nagbi-blink naman siya. So, ibig sabihin busy. And, boom. Kuha niya yung papel. Wala nang error 3. Wala nang error 4. Nalinisan pa natin yung buong casing niya. At sa kasamaang palad, tingnan natin yung, wow, oh, diba? Goods pa naman yung printer head niya. Ano lang to? Head cleaning. Okay. So, madala lang tong head cleaning at ang error na eliminate na natin, error 3, error 4, na cleaning na yan pa natin at the same time yung printer head and then yung casing niya. So, all good sa tayo. And kung nakakatulong tong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe. This is Fevertech and Tips. Hanggang dito na lang ako kasi wala na to, printer head cleaning na yan. Okay, this is Fevertech and Tips. Magpapaalam sa inyo. Bye-bye.